Saan aabot ang fifty K pesos budget mo? Sa video na ito ay makikita natin ang pinagawang bahay nila na gumastos lamang ng fifty thousand pesos. Paano kaya nangyari ito? Make sure na tapusin mo itong video para malaman natin kung paano nakamura, at kung ano yung mga materials nilang nagamit dito. Real Pinas nga pala, subscribe for more videos update. So ayan guys, ito na yung hollow blocks na gagamitin nila, bali nasa mga seven hundred pieces. Ang owner ng bahay na ito ay Sir Josh Bernardino. Congrats sa iyo sir at sa pamilya mo. At ayan naman yung floor plan na gagayahin nila, bali yung owner lang gumawa nito. Dito nakapaghukay na sila ng lupa para makapag-file na rin agad ng hollow block at malagyan ng poste. Bali sukat ng bahay na pinagawa nila ay eighteen square meter, bali nasa ten feet by twenty feet. Yan po makikita natin nakapag-file na, at ang linis pagkatrabaho at yung pagkalagay ng mga C B H or hollow blocks. Location ginawa ang bahay nila ay sa South Cotabato, bali share natin yung mga materials at price kung magkano nga ba sa kanilang lugar. So South Cotabato area, ito po ang price sa hardware na pinagkukunan ng owner ng bahay. Unahin natin sa hollow blocks, bali per pieces nito ay seven point five zero pesos. Sa cement naman per pieces ay one hundred fifty-four pesos. Sa buhangin per load seven hundred to one thousand three hundred pesos. Sa C-Perla naman per pieces ay six hundred forty-five pesos. Sa bakal ten millimeter per pieces ay one hundred thirty-one pesos. Sa nine millimeter naman per pieces ay eighty-five pesos. Sa yero naman po nakagamit sila ng seven pieces twelve feet. Ang per pieces naman nito ay two hundred seventy pesos. Nakagamit din sila dito ng two by three good lumber. Sa polycarbonate four windows per pieces ay one thousand three hundred pesos. Sa panel door ay one thousand nine hundred pesos. Sa ceiling panel ay two hundred fifteen pesos, almost thirty-seven K pesos na gastos nila sa mga materials. Ayan na po ang kinalabasan sa loob, sobrang elegant tignan ang design. Natapos lang pala ang bahay na ito ng thirteen days. Grabe guys, napakabilis. At yung gumawa lang dito ay dalawang workers, bali isang mason at labor. Ang nakakamangha pa dito ay baguhan lang sila sa paggawa ng bahay pero napakapolido ang pagkatrabaho nila. Bali ang bayad lang nila sa workers nila ay twelve thousand pesos, thirty-seven K pesos sa materials, almost gumastos ng fifty K pesos including labor and materials. Provision ng bahay guys, bali studio type lang siya sa loob, may bedroom, living area, kitchen area, dining table area, at toilet and bathroom. Ganyan po kasobrang ganda ang bahay na ito, sa budget lamang nila na fifty thousand pesos. So dito lang po, maraming salamat, keep safe everyone, God bless, subscribe.